Hi Aquarius, December 2025. Ito na po ang inyong reading. Kuha lang tayo ng ilang guidance, advice, messages para sa inyo. Huling buwan na tayo ng buwan. Kamusta kayo, Aquarius? Guidance, advice, energy check po tayo. Ano kailangan marinig ng mga taong ito, Aquarius, this month, December 2025? Message. Guidance para sa mga Aquarius this month of December. Anong aasahan nila? Anong parating? Sandali, may tumalon na. Message. Ayan. Ang dami. Sandali. Sige, hindi natin pipigilan. Pages. Maangat yung pages. Messenger. Ang mga pages, guys. Three of Cups. The Tower. Ang mga pages. Maaaring meron kayong balita, impormasyon, imbitasyon, kasi Three of Cups ay narito. It could be unexpected for some of you, a surprise, the Empress card. Pages na naman. Sige, may travel ba at the same time? Sandali ha. Sa isahin natin. Aquarius. Pages. Umangat yung pagiging young, childlike, yung energy, free-spirited. So, reversal po tayo every time. Pwede itong higit na mag-apply sa'yo or sa ilang tao sa inyong paligid, especially kaibigan or naging kaibigan. Magiging magkaibigan. 3-3 is all about your social network, friendship, workmates, teammates. Ipasok na natin dyan. May ilang kaganapan. I feel na magiging or aangat ang inyong pagiging social butterfly this month. Oo. Kung pahihintulutan nyo lamang, of course, kayo ang higit na makapagpapasya kung ready kayo dito. Ito na naman yung energy na medyo 50-50 si Moonchild. Umaangat kasi ang pahinga rin pag may time. Pero maya-maya yan ay baka kasi halimbawa sa first 2 to 3 weeks of the month, andito ang daming ganap at work or sa ilang connections nyo. Holiday gatherings, kasi nga ito na holiday season, may pa-party si Mayor. Ayan, may ilang ingay sa kapitbahay, patawarin, may nagko-construction. Pero ilaban natin ito sabay sa flow. Huwag niyo iwanan ng limita ang inyong mga sarili. Para bang unstoppable yung energy dito, guys. Limitless. Maraming pwedeng ihain ng universe na magagandang possibility.
To connect. Okay. Bakit maganda? Venus po. Yung energy ni Venus, the Empress is here. Higit kayong hanapin, higit kayong mapupuna, aangat ang inyong mga ganda. Hindi niyo pa man yan ma-realize. 3-3 yung energy, communication. Alam ko may tatlong espada dyan. Pero I feel along with your other cards na mas kalma ngayon. If ever nagkaroon kayo ng katensyon or nagkaroon ng tensyon sa ilang network din na ito, ilang connections nyo. December, i-claim ba natin? Yes naman ha, na parang merong pag-angat din po ng reconciliation or hindi nyo naiiwanan ng limita or restrictions ang bawat isa para mas mapagaan yung enerhiya. Oo. May pag-ayos akong nakikita, guys. Communication is the key. Baka kasi merong balita, sabi ko nga impormasyon, kahit over the net lang ito, may pag-uusap akong nakikita. May pagtanggap sa sitwasyon, kung ano man yan. Na-deserve nyo ngayong buwan, last month of the year, guys. Pagpapatawad, pagtanggap, may ganda. At dito, deserve nyo ang magsaya. Okay, sa inyong paraan, kasi iba-iba tayo dyan. Maaring low-key lang din, private ang ilan. The Three of Cups is in reverse. Ito yun eh, celebration. But the Empress along with your other cards, maganda, may ganda. Salamat po sa iyong parosa. Sana makapag-usap tayo maya-maya. Tayo po ay live na live. But I see beauty, attraction, love, love, love is in the air this month, guys. Lalo, lalo pa kung pahihintulutan niyo ang mga sarili. Okay, for some of you, I'm getting a message dito na kasi baka hindi ready at andito sa healing process. At iba-iba tayo dyan kasi si Three of Swords umangat. Kung paano kayo makikipag-connect this month. Holiday season eh. Yung iba gusto lang munang magpahinga, magtulog. Ayan, na okay lang naman. Sabi ko nga, iba-iba po ng approach ang bawat isa. Kailangan lang balansehin ng mga bagay. Okay. Bakit ganun <laughs> nakukuha ko? Maaring ganun talaga. First 2 to 3 weeks, halimbawa lang naman ha. For some of you, medyo 50-50 rin eh. Kung nakapakinig kayo before your sign, ganun yung nakukuha kong energy. At once na pumasok or after nitong mga ganap na ito sa trabaho or social network nyo, ayan, kayo naman, more me time naman ang papaangatin, magpapaganda. Baka ito yung pinaka-advice ni The Empress. Magpapaspa, magpapasalon, deserve niya yan. Sa inyong paraan kung paano kayo makakahinga or kung paano naman kayo masasatisfy. Okay, physically, mentally, emotionally, bigyan niyo ng something ang inyong mga sarili.
Lalo pa kung ito nga, patuloy kayong humarap sa mundo. Patuloy kayong nakisalamuha, nakisama. Baka ganito yun. Ha? More, ano lang, kalma lang. Very private din yung energy at one point this month. Yes. Or other messages nga, merong magpaparating sa inyo. Reversal po ang enerhiya. It could be unexpected. Regalo. Something maganda. Or even mamahalin. Why not? Yung si Venus energy na kukuha natin, guys. Pages. Someone young. Or kung hindi man umangat yung pagiging young. Childlike yung energy. Baka ikaw naman ang kanyang pahinga. At meron siyang maiparating sa'yo para ikaw ay sumaya. Siyempre, magiging masaya din siya doon. So, again, tayo po ay general reading. Love message yun, guys, ha? Or kung kayo, ano man ang edad nyo na ngayon. Pero pahintulutan nyo raw, paangatin yung para kayong mga bata. Deserve, kasi may pagkaseryoso minsan ang energy nyo. Okay? Dito sa ilang bumabagsak right now. So, take it easy, kalmahan. The Five of Cups is in reverse. Deserve nyo to, ha? Alin yun? Moving forward yung energy. May pagtanggap talaga, pagpapatawad sa situation. Dito, kapag na-receive nyo na yan, tinanggap nyo na yan, mas magiging maganda yung flow or takbo ng inyong pamumuhay. Totoo naman. Okay, kung merong travel ang ilan, ito na yun. Yes, aangat yung pagiging outgoing din. Kayong ilang activities na baka dito kasi yung paraan ng ilan eh. Para kahit paano makapag-recharge or makapagnilay-nilay sa life. Oo. So, iba-iba tayo dyan. Maaring dito sa pagiging homey, yung comfort, pahinga lang. Or dito, yung ilang activities kasama ang mga taong mahal mo, mahalaga sa'yo, kaibigan, yes po, andito. Yung ilang nakakasama nyo, nakilala nyo, kung sino kayo growing up, reconnection, reunion, andito na lahat. Kahit over the net lang guys, umaangat din kasi ang connection, communication, travel, maaring meron pong kamustahan. Ito ang umaangat na guidance advice na napakalawak at may hugot pa para sa inyo. December 2025, Aquarius.